Hello guys! Nandito tayo sa France ngayon, mga kaibigan. Pupuntahan ko yung aking bus. Kasi medyo nagkaroon ng problema. Nag-init yung aking preno. Yung aking tawag dito, disc brake. Nag-init. Umipit yung brake shoe. Eh, kagabi, pina-wrecker para dalhin sa shop. Ang problema, yung shop tsaka yung hotel malayo. Mga 20 minutes ang layo. So kaya ngayon, babalikan ko na yung bus ko dun sa shop para matignan kung ayos o hindi. Naglalakad ako ngayon dito sa kahabaan ng kalsada na to. Papunta roon sa pinagdalahan ng aking bus kagabi. Okay guys, pakita ko sa inyo yung paligid. Nagyayelo nga pala ngayon dito. Hindi naman masyado. Kumbaga nagpipress yung mga dahon, mga hamog. Nagiging yelo. Malamig. Tamo. Umuusok yung aking bibig. Kahit na tirik ang araw, pero malamig pa rin. Samahan niyo ako. Ayan, tingnan niyo yung mga damo. Pumuputi. Ano yan? Yelo yan. Nagyayelo siya. Yung pinakahamog niya, nagiging ice. Nagiging yelo. Ayan o. Hindi mo masyado. Kasi medyo parang palipas na ng taglamig eh. Kaya hindi na masyadong mayelo. Kaba paunti-unti na lang. Yun. At lalakad ako ng mga 15 minutes pa siguro. Mga parang ano to eh. Mga establishment dito sa area na to ng France. Doon sa banda ron kanina, nadaanan ko yung ano, mga kainan. Andun yung mga iba't ibang klase ng kainan. Mga sikat na kainan.
Ayan. Lakad-lakad lang tayo. Kung saan tayo makarating sa ating patutunguhan. Lamig, malamig. Malamig sa kapaligiran. Ang ganda ng area dito. Kahit ganito. Oh, napakaganda. Kahit mga walang dahon yung mga puno, ang ganda pa rin tignan. Oh, establishment to yun. Up. Roundabout. Roundabout straight tayo dito. Doon sa susunod na roundabout, doon tayo kakanan. Yan yung lugar na pinagdalhan ko ng ano, bus. Establishment sa loob ayan. <clears throat> Malapit na tayo. Doon sa pangalawang roundabout na tayo liliko. Hello. Lamig. Ay, ang laking kahoy na to. Mga pinagputulang kahoy. Talagang tumanda na ng husto yung mga kahoy na yun. Lamig, lamig sa kamay. Giniginaw yung kamay ko. Suot ako ng gloves para medyo may protection sa lamig. Kaso yung sa tenga. Sa tenga pumapasok yung lamig eh. Huhuhu. Yun, yun ang nilalakad ko. Nakakailang minuto na ako sa paglalakad. Trailer. Yung Yan ang buhay dito sa Europa. Konting tiis, konting pera. Panalo na. Di ba? Kahit saan lugar ka magpunta. Talagang may ano, may sitwasyon na ganito. Pero ang importante, kikita ka ng maayos. Di ba? Okay na. Ito lang halaman dito na may ano, na may dahon. Itong pine tree. Pag pine tree talagang matibay sa lamig. Bukod tangi yan ang may mga dahon tsaka itong mga damo na to. Matitibay pala itong mga damo na to, kaya pala malakas ang mga kalabaw tsaka kabayo tsaka mga kumakain ng damo. Kahit sila malakas sila sa lamig eh, oh. Try kaya natin kumain ng damo. Oh. Matibay sa lamig yung mga damo eh. Hindi kayang mamatay sa lamig eh. Samantalang yung mga ibang halaman, oh. Bo, natutuyo sa lamig. Oh. Kaya pala yung mga kumakain ng damo malalakas. Matry ko nga minsan. Kaya kayo mga kaibigan, mga katropa, try nyo na, kumain din tayo ng mga damo na yan, oh. Tibay talaga ng mga damo, tingnan mo. Kaya pala matitibay din yung mga kumakain yan. Baka, kambing, kabayo, kalabaw, camel. Ang lalakas nila. Samantalang tayo, kung kain ng kain ng kung ano-anong sobrang linis, mga tao lagi may sakit. Huhu. Haha. Lakad-lakad lang mga kaibigan. Ito na yung roundabout na huli. Kakanan ako dito. Tapos andun na yung workshop. Pagkanan dito, workshop na. Okay na. Ah, may ibon pa sa puno. Nakadapo yung ibon sa puno. Kahit walang dahon na yun, lumipad na. Uhuhu.
Andito na yung shop. Ayun yung shop. Ang tanong, wala yung bus ko. <laughs> Dito na nakapark kagabi yan. Nawala. Nakuha na, na-record na rin ata ang iba. Hindi, andito lang yan, sa loob niyan. Ito yung workshop ng pinagdalhan. So I need to go inside. Pumasok ako sa loob para may pag-usap kung ano nangyari doon sa aking mahiwagang sasakyan. Yan, nandito nga tayo sa workshop ng bus na pinagdalan ko, no? Andun na yung bus sa loob. So, pinipix na nila yung dapat i-fix. Kaya, medyo naghihintay lang tayo dito sa labas. Pagkatapos yan, siguro mga ilang minuto na lang o isang oras siguro, matatapos din yan. At uwi na din tayo sa ating destinasyon. Ayan o. Pangalan ng shop. May mga nakapila rito ng mga ginagawa. So nasa loob yung ano, hindi ko mapuntahan, hindi ko malapitan. Eh sinarado nila yung workshop. Sarado eh, bantay sarado kumbaga. Pero dito muna tayo mga guys. Habang hinihintay ko yung bus. Sige lang mga kaibigan. Yeah, okay na mga guys. Nandito na yung bus. It's time to go now. Pero hindi naman ata nila ginawa. Parang ewan kung anong ginawa nila. Hindi nila masyadong pinix yung ano. May mga tinanggal na pyesa. Ito ano pinagagawa ng mga yan. Iuwi ko na lang basta to. Whatever happened, I'm just going slow, slowly. Okay mga guys, biyahe na tayo. Bye bye. I'm going to Netherlands. From here, France to Netherlands. Okay. Bye bye.
1, 2, 3, come on!
Come on, come on.